Hello guys, tignan nyo ang aking tanim na talong. Nagtry lang ako ng tatlo pero dalawa lang. Ang dalawa hindi nabuhay. So ito lang ang nabuhay. At saka meron siyang parang sa loob na may maliit na isa pang madadagdag. At ang kamatis ko ay namumulaklak na. Ang spring onion, yun. At nagtanim ako ng dalawang papaya doon sa dulo. At may kalamansi. At dito naman ang aking kamote tops. Madalas kong kuhanan ng dahon. Ginagamit ko sa pagluluto. Kaya napapakinabangan ko na rin ang mga tanim ko sa garden. Ito ang tanim ko, chayote. Hindi pa siya namumunga. Ang aking lemongrass. Ito ang luya. Ito ang sili. Marami siyang bunga. Siyempre, buhay pa rin ang aming malunggay. Marami kaming malunggay na tanim dito. Pero ito'y tanim na ng paglipat namin dito. Tanim na yan. Still, ang puno ng saging na may bunga. So that's it for today, guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share. Don't forget to click the bell button so you'll be notified in my next video. Thank you and God bless everyone.